Personal na nasaksihan ng News five ang isa sa dalawang insidente ng pagbangga na ginawa ng China sa resupply vessels ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Lumalabas na di bababa sa dalawang beses palang binangga ng barko ng China ang isa sa mga barko ng Pilipinas na B R P Cabra. Magbabalita si Gio Robles.
Linggo ng madaling araw, sumama ang aming team sa resupply mission ng Philippine Coast Guard sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ang dalawang bangkang Unaizah May o U M one at two ang may dala ng mga supply. Naka-escort sa kanila ang B R P Sindangan at ang B R P Cabra na sinakyan namin. Pero kung laki ng barko ang pag-uusapan, wala tayong panama sa China. Alas sais pa lang ng umaga habang bumabiyahe tayo patungo nga dito sa Ayungin Shoal, pero may mga tatlong Chinese Coast Guard na na umaaligid dito sa sinasakyan natin ngayon na B R P Cabra. Isa nga sa nakikita natin, ito yung C C G two one five five six. Hinarangan ng barko ng China ang sinasakyan naming barko hanggang sa napaghiwalay nila kami sa B R P Sindangan at sa U M one at two habang napapalibutan kami ng mga barko ng China. Hanggang sa ito na, ang U M two binangga ng barko ng China. Agad nag-radio communication ang U M two sa nakabangga ang China Coast Guard Vessel five two zero three.
Chinese Coast Guard and Chinese Militia, this is Philippine Chartered Vessel Unaizah May. In view of the damages incurred due to your dangerous maneuvers, we need to proceed to L S five seven to conduct repairs on the damages made by C C G five two zero three. Over.
Pero heto ang sagot ng China.
In the spirit of humanism, we will only permit the entry of one Philippine ship carrying food and other necessary living materials. No other ships will be permitted to enter. To avoid miscalculation, leave and keep off. Otherwise, you will bear full responsibility for all the consequences. Over.
Walang nasaktan pero hindi na kumpleto ang resupply mission habang ang sinasakyan naman naming B R P Cabra naiwan na. Makikita ninyo ito na, sobrang lapit na niya, mga two hundred yards na lang ata ito. Kung hindi ako nagkakamali, ito yung C C G two one five five six, hinarangan na po sa mga oras nito ang B R P Cabra. Sinubukan ko pang kausapin ang mga Chino pero patuloy sila sa pagkuha ng video sa amin. Ilang saglit pa, lalo kaming dinikitan ng mga barko ng China. Sabi ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ay nasa fifty yards yung layo niyan dito sa sinasakyan natin. Makalipas ang dalawang oras, nagdesisyon ang P C G na patayin muna ang makina ng B R P Cabra. Pero kahit hindi kami gumagalaw o dead on water ika nga, nabangga pa rin kami ng barko ng China. Maging ako, napakapit dahil sa impact.
Makikita ang yupi sa kaliwang likurang bahagi ng P C G. Walang nasaktan sa magkahiwalay na insidente, pero kinailangang ilipat sa B R P Cabra ang ilang sakay ng resupply boat para matiyak ang kanilang kaligtasan. Para sa one P H, Gio Robles, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.